Gagayak na ako. Pasok na ako. Tayo ngayon. Kung gaano kakapal yung snow sa labas. Go. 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 Kaya natin. Ano? Ayan. six thirty na. Pasok tayo, medyo madilim. Kasi yung dadaanan natin sarado. Walang snow. Medyo malalim to. Eh, ayan, sarado. Hindi nga pala ako nakaboots na malaki. Malalim ng snow. Ayan. Oh, kapal ang snow. Ay, twenty centimeter ang nakalagay sa forecast. Ayan. Maglilinis pa tayo ng truck. Puno yung ating sasakyan. Ayan, tayo sa side. Ito ang buhay namin yan dito pag winter. Ayan. Kailangan natin mahanapin yung gloves na. Ayun. Ah, kailangan natin, kailangan namin dito linisin yung windshield. Ayan, kailangan na maglinis. Kailangan kayo rin kasi hindi mo makikita yung daan. Ayan, tayo magkayod. Maganda naman siya kasi hindi siya matigas.
Oh, kapal. Buhay Canada. <laughs> Ah, um, sa pag-snow, ganito ang buhay. Maglilinis. Hindi madali maglinis kasi kailangan mo talaga mag ano, magsuot ng uh, gear, ng proper gear. Ah, tingnan niyo naman ang kapal niya, no? Ano, hubog na yung gulong ko. Mas kapal niyan, oh. Ha? <laughs> Yayakapin mo na lang, wala na, no choice na. Malilate na tayo. Buti na lang maaga-aga. Ah. Kailangan natin tanggalin yan. Kasi pag hindi natin tinanggal, ah, hindi natin makikita yung daan. Ah, pati yung ano, yung mga aksidente tayo. Kailangan natin tanggalin yung mga yan. Bawasan yun. No. Ah, tang- although matatanggal naman siya kasi hindi naman siya ganun katigas. Ah, kapal, no? Ah, hindi naman malamig. Kaso nga, okay tayo dyan. Kapal ng snow. Hindi naabot yun, yun lang problema. Nandun yung isang panlinis na brush. Okay, dito tayo sa kabila. Ayan. Kapal, no? Oh. Oh. Oh, ha? Ayan. So medyo okay-okay na. Makikita na natin yung daan. Maganda natin mamaya babalik yan. <laughs> Ah, ah. Grabe ang kapal niyan, ha? Pag yung mga sasakyan dito, hindi yan makakadaan. Lalo na yung kotse, mahirapan na umahon. Ah. Ayan, oh, tingnan niyo, ang daan, oh. Kaya ma makapal. Diba? Oh, kapal ng snow. Paano pa kaya pag kotse?
Oh. Natin mamaya sa highway. Oh, ayan na, highway na. Kapal. So wala masyadong dumadaan. Sunday ngayon mga pala. Ah, last day ko sa work hours. Ah, malakas ng hangin. Wala masyadong dumadaan pero kapal ng snow kasi maaga pa naman. Alas sais, alas siyete. Kailangan talaga maaga ka umalis kasi baka tulad nito, balahaw ka. Um, tayo. Malaking bagay din ito. Ay, lumiko. Ayan. O, di ba? Ang sabi niya, sarap ng buhay sa Canada na <laughs> ganitong kalakas ang snow. Maglilinis ka, oh. Papala ka ng bahay mo, front mo, katulad doon, mamaya may maglilinis doon, doon sa harapan namin. Ah, di ba? So yan yung, ano, yan yung buhay dito. Pagka kaya ma-snow. Hindi mo makita yung daan, oh. Kita mo ba, di ba? Hindi mo makikita, di ba? Ah, hulaan mo na lang kung saan dyan yung ah, papunta ng right of way mo. Tapos yung pabalik nila, yung sa kabi-, kasalubong mo. Titingnan mo na lang kung saan yung tamang daan. So today is minus ne-, minus nine. Tignan mo, natabunan na yung kotse sa gilid, oh, di ba? Pag palagay kasi dito twenty centimeter. Ano wala tayo sa kanya, kanan tayo. Oh, kita mo. Ano tayo sa highway. Lakas ng ano, lakas ng power ng truck natin eh. Kasi hindi siya masyadong hirap. Lakas ng hangin. Nalilinis naman yung windshield. <laughs> Sa hangin, natatanggal yung mga snow dun sa harapan. Ah, kailangan pa rin natin magdahan-dahan. Yung sumusunod, sumusunod sa atin, naiwan na. Hindi siya makaandar ng maayos. Ay nako, buhay Canada. Buhay snow.
Ito four by four din to eh. Ay, all wheel pala. Taas ang loob niya oh. Durango. Ah, sinusundan mo, di mo, pero malapit lang yan. Kala mo malayo. Kaya umalis ako sa likod niya eh, kasi di ko siya makikita. Ah, change lane tayo sa kanan. Ah. Mga ten minutes lang naman ang biyahe ko pupunta sa trabaho. Yun. Yan. Medyo, medyo madulas nga. Hindi ko makikita yung daan. <laughs> Ano, malakas yung ilaw ko. Ano, nasa gitna kami. Ay, kapal ang snow. Kapal oh. Ko. Yari sila rin kotse rito. Kung kotse dala mo, tiyak, tirik. Ala ka ba? Ala. Kapal ang gitna. Oh. Kita nyo yan, oh. Yung gitna na yan. Oh, di ba? Kahit ako eh, oh. Ah, bumabara, tumitigil yung gulong, pero mahahawi siya kasi malaking gulong. Walang snow ngayon. Tignan natin kung ano. Kaya-kaya ng truck natin yan. Manalig lang. Walang snow dun. So, medyo mataas. Ingat kayo guys. Lalo yung papunta ng Saudi. Wala na yung snow. <clears throat> Pero tuloy-tuloy pa rin yung patak ng snow. Oh, may naglilinis. Ah, ito nakaready na yung truck na maglilinis oh. Magbubulldozer. Ah, magbubulldozer siya. Ah, naglinis na siya dito. Doon. Doon hindi pa.
Diretso yung gulong eh. Ah, kapal dito. Ayan, yung papunta ng ano, papunta ng Saudi. Ah, ingat kayo. Masyado makapal ang snow. Malapit na tayo. Ayan. So ayan, makarating din tayo ng safe. <laughs> Hindi tayo nahulog sa ditch. Ang kapal ng snow. Oh, andito na tayo. Ang kapal din ng snow dito. Jack, may maglilinis mamaya. Ayun. So ayun, parating na. Dito na tayo. Ang dami na, <laughs> na, na ano doon, na stranded. Ayan sila kuya. Ayan. Lalim, dami namin, oh. Ayan, kapal ng snow, di ba? Basta lang pa. Dito na ako sa trabaho. Okay. Okay ah. Naka sa snow? Kapal? <laughs> Kapal nga, nagulat nga rin ako eh. Paglabas ko, puno na nga eh.
Talagang hanggang alas kwatro yun, narinig na ako.
So alam din ni kuya yung forecast. <laughs> Ba't di ka nag-truck? Hindi ka nag-truck, kotse pa dala mo.
<laughs> Kaya nga eh.
<laughs> Buti hindi ka nablubog dun.
Hindi nga. Muntik na.
<laughs> Hindi ko alam eh.
Sino yung nahulog?
May nahulog ba?
May may nahulog doon sa may bago magtulay.
Hindi ko nakita.
Meron.
Ayun, may nahulog. Ayun. Sabi ni yung tropa, may nahulog daw. May nahulog daw dun sa bago magtuloy. Pero hindi ko siya napansin.
Walang snow. Ah, dito na ako. Ah, kami. Sige, nakarating. Pag hirap maglakad. Tingnan, parang cake. Sige. Hanggang sa ulit. Dito na ako. Bye. Lintik na iniwan ang kapal ng snow. <laughs> Nilinis ng boss namin. Ako makakuha ng pyesa, ang kapal ng snow doon. Kailangan natin ng malaking forklift. Maliit tong forklift na dala ko. Kuha tayong forklift na malaki. Maliit to, hindi kaya to eh. Ayan. O, tingnan nyo. Gabundok na, o, bundok. Send ko na lang. Mga tapos sasakyan, no? Tignan mo, bundok yung ano. Ano yung snow, bundok. Taas, di ba? Yan ang naipon ng snow. Yung pa, marami pa doon, no? Ah. Kung gaano kataas to, oh. Yung kotse, oh, di ba? Lampas pa. Naipon. Uh, lamig. So, yan na, pauwi na tayo. Wala nang, wala nang snow sa kalsada pero nasa gilid na sila. Oh, kapal ng snow. Binuhos. Istoryahe. Matigas na yung snow. Yan, no. Kapal niya, no. Pag nahulog ka dyan sa ditch na yan, no. Ilang araw. Lagay ng asin. Lagay ng buhangin.
Oh, wala nang snow masyado sa kalsada. Nasa gilid na lahat. An, sabi na lang kami sa bahay. ten minutes lang naman. Sakit sa daliri. Patay. Ayan. Ah, taas sa gitna, oh. Ah, orange. Apat ang gulong nyo. Okay. Yan. Kapal pa rin. Yan, dito na ako sa... Dito na ako, guys. Yan. Tingnan natin dito kung gaano kakapal. Ayun. Ayun ang sinasabi ko dito. Yari ang mga sasakyan dito ang mababa. Marami na namang di makakalabas din eh. Tiyak. Hindi tulak. Oh, ayan oh. Dahil nila alisin yung kotse nila. Ay ako.
Ano niya? Ito na ako. Ang kapal ng ano, sa daanan namin. Ayan, guys. Okay lang tayo. Ba natin? Yun. Ayan, dito na ako. Ay.